Scene number two, ang pagpapahayag ng pag-ibig. Isang araw sa Pook Baryo, ang mga tao ay abala sa kanilang mga gawain. Si Isabella ay naglalakad sa Pook Baryo, hawak ang basket ng mga halamang gamot. Si Gabrielle naman ay nasa kabilang kanto, tila tinitignan siya mula sa malayo. Ang baryo ay may matinding mga pamatayan. Si Isabella ay mula sa isang mahirap na pamilya at ang kanyang ama ay isang manggagamot. Samantalang si Gabrielle naman ay mula sa isang pamilya na mayayaman at may kapangyarihan sa baryo. Ang kanilang mundo ay magkaibang magkaiba. Nakita silang magkasalubong sa kalagitnaan ng baryo. Sabi ni Isabella, may pangungusap na nag-aalala. "Gabrielle, hindi mo ba nakikita? Hindi tayo pwedeng magkasama. Ang ating mundo'y magkakaiba." Sabi naman ni Gabrielle, mataman ang tingin sa kanya. "Walang makakapigil sa akin, Isabella. Wala akong pakialam sa kanilang mga batas. Basta ikaw ang aking iniisip." Nga. Sabi ni Isabella, "Pwede ba? Huwag mong gawin mahirap ang lahat. Ang pamilya ko, hindi nila ito matatanggap. At ikaw, Gabrielle, may responsibilidad sa inyong pamilya." Sabi ni Gabrielle, "Hindi ko na kaya. Ikaw ang iniisip ko araw-araw. Huwag mong gawing dahilan ang kalagayan natin para pigilan ang nararamdaman ko." Wow. Sabi naman Isabella, malungkot na tumingin sa kanya. "Pero ang pag-ibig lang ba ang sapat? Kapag ikaw at ako ay nagsama, magdudulot lang tayo ng gulo." Sabi ni Isabella. Reply naman ni Gabrielle, "Kung magulo, magulo na. Pero hindi ko kayang mabuhay na hindi ka kasama."